Kanyang focus talaga ay mawala sa landas nila ang mga Duterte. Dahil nga ang mga Duterte ay ang kanilang kabulastugan. Inexpose ng Duterte ang kanilang kahinaan. Marami lang po silang pera pero hindi po nabili ng mga dilawang tae yung kaluluwa ng mga Pilipinong gusto ng pagbabago. Kaya eto, pakinggan natin kasi, di ba nagpatawag ng hearing, Senate inquiry, itong si Risa Hontiveros patungkol kay Quiboloy dahil daw may kaso sa abroad, meron daw mga minumolestya, meron daw mga minamaltrato, na ilang katao, wala pang 50, wala pa nga yatang 20 yung nagrereklamo. Tapos malaman-laman mo yung mga nagrereklamo, wala na sa kongregasyon. Ngayon, sabi ko naman, alam ko naman na eh, na nung hinihiring na si Quiboloy, ay talagang darating doon sa punto na idadawit dyan ng mga Duterte because alam naman natin kung gagano ka-close ang mga Duterte sa mga Quiboloy. Kababayan yung mga yan, isa lang yan eh. Nung una, ICC. Sa ICC na yun, sino ang sungkit doon? Si Bong Go, si Bato, si Inday, si PRD, apat silang sungkit. Tapos dito naman, sa Senate inquiry, ang sungkit naman dito, yung kanilang spiritual advisor. Talagang makikita mo na detalyado at organisado yung atake. May umaatake sa Kamara, may umaatake. Pero ito kasi yan. Ang problema kasi, yung namumuno nung inquiry, eh meron ding kaso dati ng pangingidnap sa mga witnesses. Natatandaan yun? Natatandaan yun yung kay Kian, <laughs> yung sa namatay na bata doon sa Caloocan ba yun? Yung Kian de los Santos ba yun? O hindi ba parang sinasabi na yung mga bata, testigo, parang kinidnap? Ayun ay bali-balita lang ha. Oo, tapos alam nyo naman si Trillanes. Oo, hindi ba yung nagsampa ng kaso sa ICC na ngayon ay dating na abogado yun eh. Na bumaliktad tapos namatay na, hindi pa binabayaran, may utang pa daw na 6 million sa kanya. Tapos yung kanilang mga gunggong na mga ano, na mga testigo, si Matobato. Si Matobato, mga bossing, na ang dami na daw nilang pinatay at nilibing. Pero nung tinanong mo siya kung nakapatay na siya ng tao, ang sagot niya, hindi pa. Sino ba yun? Si Bikoy. O hindi ba si Bikoy? O biglang nagsalita si Bikoy, madilim yung background. Ang dami ring sinasabi tungkol sa mga Duterte. Boom, biglang nung lumabas na bumaliktad. Pucha, lumalabas na parang pakawala pala nila at bayaran pala nila. O ano pa ba yung mga natatandaan yung mga sablay nila? Yung Lascañas na yan. Yung Lascañas, nakalbo na't lahat yung Lascañas. Pucha, hindi na tumaas ang ranggo dahil sa kasinungalingan.
Ayan, sinasabi natin yung credibility nitong mga nagkakandak ng Senate inquiry patungkol dyan kay Quiboloy. Eh, ang di ko kasi maintindihan, bakit hindi pa nila isampa sa korte itong kaso na ito para sana makulong na si Pastor kung talagang may kasalanan, di ba? Eh kaya lang, syempre, kailangan muna ng papo. So sabi nga ni Karaoke Bear, mukhang talagang isinisingit ang mga Duterte. Hindi talagang isisingit sila dyan. Isisingit sila dyan, pati dyan sa SMNI na hearing sa Congress. As much as they can, isisingit nila ang mga Duterte dyan. O kaya pakinggan natin yung bagong patutsada. Sabi ko sa inyo, nanganganak talaga ang balita eh. Pantakin mo ngayon naman ang sinasabi, si PRRD daw at si Inday Sara binibigyan ng bagbag na pera ni Pastor Quiboloy. Bagbag na pera? Samantalang yung bagbag na pera dyan sa Okada, mga walang hiya kayo, hindi nyo masyadong hina-highlight. Ha, TV5, tapos yung bagbag na baril. Animal na yan, yan ang inaatupag nyo. O, sige, pakinggan natin itong katarantaduang balita na ito at ating reaksyonan.
Pangulong Rodrigo Duterte at Vice President Sara Duterte sa investigasyon ng Senado kaugnay ng umano'y samot-saring pag-abuso at paglabag sa batas ni Pastor Apollo Quiboloy. Isang testigo ang nagsiwalat na
O, una pa lang, katarantaduhan na eh. Sari-saring pang-aabuso at paglabag sa batas. Paano nyo malalaman na lumalabag sa batas kung punyemas hindi nyo dinidimanda? Eh hindi naman Senado ang magdedeklara whether ikaw ay guilty or not sa paglabag mo sa batas. Kaya ka lang nilang pagalit-pagalitan dyan. Kaya sabi ko nga eh, wala itong mga bagong testigo na ito, huwag kayo magtakip ng muka. Pakita niyo yung mga mukha niyo, makakapal naman ang mga mukha ninyo eh. Para talagang malaman, yung mga kung talagang matapang kayo, pakita niyo yung mukha niyo. Yan naman mga Duterte na yan, hindi na ipapapatay niyan. Kasi kung ipapapatay ka niya na totoo yung sinasabi mo na madami kang alam, hindi ka na nakakapagsalita ngayon. Siguro buto-buto ka na ngayon, baka naagnas ka na. O sige, so yun ha, pag, ano, samot-saring paglabag daw sa batas. Ano mo nalaman lumabag sa batas? Di wala ngang kaso, ni hindi nga dinidinig ng korte yung kaso. Ano malalaman na guilty yan sa batas na sinasabi nyo?
Tanggap umano ang mag-ama ng mga bag na naglalaman ng baril mula kay Quiboloy. Nasa frontline ng balitang yan, si
Tingnan mo ang hindi ko maintindihan. Mga loko-loko din talaga eh.
Alam ng lahat. Ganito yan. Sabi ko nga sa inyo, dalawang ano lang yan, dalawang simbahan lang yung talagang nililigawan ng mga politiko. Yan ang simbahan ng Iglesia ni Cristo at ang simbahan ni Pastor Quiboloy. Lahat ng mga senador dyan, nagpunta yan, nagpupunta yan sa kanya. Hinihingi yung basbas niya kasi nga 3 million eh. Ang ano niyan, ang miyembro niyan, ang Iglesia ni Cristo 2.8 million. So mantakin mo pag nakuha mo yung dalawa na yan, meron ka na kagad solid na 5 million votes. Kung ikaw senador, wala na, winner ka na. So alam ng lahat na ito si pastor ay isang pastor. Nangangaral, may sariling simbahan. Ano to? Sa tingin ninyo si pastor may pagawaan ng baril para mamigay siya ng bag-bag na baril? At saka po, tsaka kapanood nyo naman ng pelikula yan. Sa pelikula yung baril nakalagay sa bag. Pucha, kung ako magbibigay ng baril, hindi ko ilalagay yan sa bag. Ilalagay ko yan sa crate. Para naman medyo maganda. Ang taki mo, ilalagay mo sa bag. Anong klaseng bag? Duffel bag? Yung bag ba na dihila? Yung parang sa aeroplano, sa airport? Anong klaseng bag? Sabi ko nga sa inyo, dapat anong bag? Anong bag yung ano, pinaglagyan? Bag po na ano, na malambot, na nilalagay po doon yung baril isa-isa, tapos siniper, tapos binuhat po. Ano yan? Yung pelikula ni Robin Padilla, yung Bad Boy 2. Sabi ko, walang kwenta tong mga hayop na ito. O sige, diretso.
Camille Samonte.
Malalaking bag na may iba't ibang klase ng baril daw ang natanggap ng mag-amang Duterte mula
Malalaking bag na may iba't ibang klaseng kalibre ng baril. Alam ba na tarantadon to kung gaano kabigat ang baril? Alam mo ba na ang 10 milyong piso mabigat na yan pag nilagay mo sa bag? Maglagay ka pa kaya ng samot-saring sa kalibre ng baril? Anak ng tinapay naman. Walang hiya. Kaya ba buhatin ni Inday Sara? Kaya buhatin ni Inday Sara yan? Yung samot-saring ano, bag? O syempre sabihin, hindi. Binuhat ng bodyguard niya. O di, hindi siya, yung bodyguard niya. O, so, sabi ni Banat Shinobi, hoy, nanonood ka na. Oy, maganda no. Sabi ko sa iyo, Banat By, panoorin mo yon ng subtitle English tas Japanese para talagang ma-feel mo. Alam mo, ninja moves na naman tong ginagawa nila eh. Kung si Inday Sara ay shinobi, <laughs> alam niyo ba yung shinobi, mga boss, mga bossing? Oo, ano yan ang Tamang tawag daw sa mga ninja. Ganda, Banat By, no? Huwag ka na mag-live, manood ka na lang. Paano mabubuhat ni Inday Sara yung samot-saring kalibre ng baril? Sige pa nga, ano pa nga sinasabi nitong tulongges na ito?
Kay Pastor Apollo Quiboloy. Nakita raw yan mismo ng dalawang mata ng dating miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na si alias Rene. Nangyayari raw ang transaksyon yan sa lugar na tinatawag na Glory Mountain.
Oy, ang galing! Nakita daw po ng dalawang mata niya. Kung ako sa inyo, dukutin nyo na yung mata niyan. Dukutin nyo na tapos i-play nyo na. Kasi kuya, wala pa po tayong makina na kayang mag-extract ng iyong mga nakita. Oh. So nakita ng dalawang mata niya. Sino pa ibang nakakita? Ewan ko, basta nakita ng dalawang mata ko na nagbabalot ng baril tapos ibinibigay. Mga ilang beses. Ilang beses mong nakita. Oh, at syempre sinasabi mo si Inday Sara at saka si Duterte. Ano ba yon? Sabay ba silang nagpunta? Nauna si Duterte tapos si Inday sumunod. Ilang beses kay Duterte, ilang beses kay Inday. Ng pagkakataon nandoon ka? Kung sa lahat ng pagkakataon ng mga nagbabalot sila ng baril at pinamimigay, walang hiya. Ibig sabihin, sobrang close mo sa kanila. Ibig sabihin, talagang ikaw ay matindi ang iyong connection sa kanila. Anong ginagawa mo dun? Pucha, ay na, ito sinasabi ko sa iyo, tatay, ang tanda mo na, nagsinungaling ka pa, under oath ka pa sa Senado, yari ka. Sige, sige, sige. Tuloy, nakita daw ng dalawang mata niya. At ginawa daw sa Glory Mountain. Mga bossing, matagal ko nang kinukwento to sa inyo, ah. Hindi ko alam kung Glory Mountain ang tawag talaga doon na. Nakapunta na po kasi ako sa Prayer Mountain sa Tamayong ni Pastor Quiboloy. Dahil nga yung aking kaibigan ay pamangkin niya at siguro mga 13 years ago ay nakapunta na ako dyan sa lugar na yan dahil nga in-invite ako nung kanyang pamangkin. Nung birthday ni Pastor Quiboloy, nagpapara-parada dyan yung kanyang mga kongregasyon sa buong mundo. Kaya ako kahit papaano, meron akong personal na experience with them. Ilang araw din ako doon. Wala naman akong nakita doon na nilalatigo. Wala naman akong nakita doon na pinapahirapan, na binibilad sa araw. O sa pagkakaalam ko nga, yung kanyang simbahan malapit dyan sa airport.
Nakabukas yun eh. Pwede kang pumasok, pwede kang lumabas kung gusto mo. O hindi ba? O sige. Ito hindi ko maintindihan. Risa Hontiveros, kumuha ka ng testigo, tapos dahil lang nakita niya, wala siyang ebidensya, okay na sa'yo yan. Kasi kami mga banateros, ako, madami akong natatanggap na information sa aking messenger, sir. Yung ano, mayor ng ganito, yung congressman na ganyan, ganito, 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 ganyan. Ang unang-una kong itatanong is, meron ka bang evidence to back up yung iyong mga claims? Pag hindi na nag-reply, wala na. Madami akong natatanggap na information na kalaunan na nakikita ko na tama. Kaya lang ayaw kong ibalita, lalong-lalo na kung wala akong pinanghahawakan na ebidensya. Ako nga, normal na vlogger lang ako eh. Hinahanapan ko ng ebidensya yung mga nagbibigay sa atin ng information eh. Ikaw, senador ka, ang sinasabi lang nito, nakita nung dalawang mata niya, naniwala ka na kagad. Abay, ibang klase.
Minsan po pumupunta din po doon si former President Rodrigo Duterte, former Mayor, Davao Mayor Sara Duterte. At pag umaalis na po sila doon sa Glory Mountain, dala na po nila yung mga bag. Na siya pong bag na nilalagyan po ng mga baril.
Chopper ang
O sana, o sige, anong klaseng bag yun, kuya? Paki-explain. Anong bag at anong mga baril yung nakikita mong inilalagay doon? At saka gaano karami per bag? Tapos, pag binigay, ano ba yung isang bag lang, dalawang bag, tatlong bag, apat na bag? O 10 bag? O paano nila binibitbit yun? Saan nila isinasakay? Paano mo pa pwedeng itanong eh? Kung ako nandiyan dyan, kung ako nagko-cross sa examine dyan eh, lahat yan tatanungin ko para mataranta yan eh.
Sinasakyan papunta sa Glory Mountain. Walang detalye kung saan ang eksaktong lugar na yan. Basta dyan daw dinadala yung mga miyembro na kailangan daw iwasto ang pag-uugali. Ipinakita ng News 5 kay alias Rene ang eksklusibong video natin noon sa sinasabing sanktuaryo ni dating Pangulong Duterte. Kinumpirma ni alias Rene na bahagi nga ito ng sinasabing Glory Mountain. Hindi naman malinaw kung para saan ang mga baril na kinuha ng mga Duterte. Hindi rin naman lingid sa kaalaman ng marami na supporter ng mga Duterte ang pastor. Sinusubukan pa namin kunin ang panig ng mag-amang Duterte pero wala pa silang sagot. Ikinwento rin ni alias Rene sa pagdinig kanina ng Senado ang mga bangungot na naranasan niya sa kamay ni Pastor Quiboloy at sa mga matataas na opisyal nito.
O ito ha. So mantakin mo na ano niya to, na experience niya to all in one lifetime. Sobrang tiwala sa kanya to the point na nandoon siya habang nag-aabutan ng baril.
O tapos, minamaltrato din siya. At pinahihirapan. Ngayon, kung ako, halimbawa ako, ano ako, ano ba tawag sa mga yan? Mafia, halimbawa. Halimbawa ako, mafia ako, no? Tapos, meron akong isang tao na tiwalang-tiwala ako, kahit ginagawa ko yung mga illegal na transaksyones ko nandyan, ibig sabihin, tiwala ako dyan. Tapos, that same person, aalipinin ko. That same person, aalilain ko. That same person, ano, parurusahan, ito-torture ko. For what purpose? Itiwala ako sa kanya dahil nandoon siya habang nag-aabutan kami ng mga parapernalyas. Anak ng tinapay, it doesn't add up. It doesn't make sense.
Tang nanginginig pa ang kamay niya habang binabasa ang kanyang salaysay.
Kinig talaga yung kamay mo pag nagsisinungaling ka. Kasi kuya, sana nanonood ka ngayon. Ay, ang mga kung sino man ang nagbayad sa'yo, maniwala ka, down payment lang makukuha mo dyan. Madaming inilagay yung mga yan sa Witness Protection Program na wala na ngayon. Mga yan, hindi